Yun, good evening mga, mga, mga kapadyak. So, sa wakas, nakapag-vlog din, tagal na rin. So ngayon, pupunta tayo ng Rockwell, sa may Makati. Matagal, actually, matagal ko na gustong puntahan yung lugar na yun. Pero ngayon, nagkaroon tayo ng time na puntahan ulit yan. So, let's go! Hintayin lang natin ito Araneta Avenue. Time check, five forty-three ng gabi. So, nandito na tayo sa E. Rodriguez Avenue. So, dapat kanina, kanina pa ay, bali, dapat kanina, in-start ko na yung vlog, yung malapit sa trabaho ko. Eh kaso, sobrang traffic, kaya nakipagsiksikan muna ako sa traffic mga kapadyak. So ito, hindi na lang tayo nakapag-vlog dito sa Araneta Avenue. Dito na natin sinimulan yung vlog. So, tuloy-tuloy lang, pupunta tayo ng Rockwell. Saka pala mga kapadyak, kailangan natin natin mag-ensayo. Dahil may, may paghahandaan tayong malulupit na ride ngayong December. Kailangan mag-ensayo tayo, mag-ensayo. Kasi isang buwan na rin ako ito nakakapag long ride. Ang huling long ride ko pa, nung Gabaldon pa. Sa may Nueva Ecija, kung napapanood niyo yung name. Actually, may vlog ako nan. Punta lang kayo sa channel ko. Bali, mga padyak, sinearch ko sa mapa yung Rockwell. So, dito tayo dinadaan ni Google Map, dito sa Araneta Avenue, tapos Santa Mesa, then pagdating ng ano, Saluyot, sa may Boni Avenue, sa may Maysilo Circle. Kung alam niyo yun. Actually, nadaanan ko na before. Nung nag-charity ride kami ng Hataw Padyak, siguro mga twenty twenty-two ba? Tapos, after nun, doon kami dumaan sa may Estrella, sa may, yun nga, yung sinasabi ko sa inyo na sa may Rockwell. Papunta kami ng ano nun, na Venice, sa, sa, sa may Talino.
So, time check, five forty-nine ng gabi. So, nandito na tayo sa Santa Mesa. Ah, grabe. Grabe traffic dito. Kaso ah, pauwi na yung mga ibang mga empleyado kasi. So, tignan, sundan na lang natin si Google Map dito sa cellphone ko. Hindi ko din kasi kabisado yung papuntang Tulay eh. Ayan na. Kakanan na tayo. Ito mga kapadyak, ang tawag dito is Ramon Magsaysay Boulevard. Dugtong to ng Aurora Boulevard. Pag dyan sa likod, sa may kabilang side pala. Ayun, S M Santa Mesa. Diretso lang natin. Tapos, pagdating ng, ano, paglagpas natin sa ilalim na ilalim niya, nasa may Mapa, ah, Mapa, tama, Mapa Street. Kakaliwa tayo. Mapa yung tawag eh. So, check na lang natin mamaya sa mapa. Ay, kasi nagdito ko pa kabisado yung ruta eh. Kaya kakapain ko muna. Kaya lang tayo. Ayun na mga kamangga, nandito na tayo sa Mapa. Mapa app. So, pagdating dito, pakanan tayo. Eh, may stoplight na yun, mga kamangga. Yun. So, dito na tayo, kakaliwa na. Ay, ito, pwede sa ay, bawal pala. Bawal pala sa market dito, may Petronas. Ay, nakita ko may harang. I mean, hindi na. Hindi ako may harang. Grabe, grabe ko. Eh, okay na pala. Ah, okay. So, yan lang pala. So, kasi papunta sa Boulevard. Ano to, Valenzuela Street. Ay, Santa Mesa. Ito na. Papunta na tayo ng Boni. Sa may may Silo Circle. Hindi pa natin kabisado ito eh.
So yun mga kapadyak, hanap tayo shortcut. Tignan ko na sa mapa eh. Tignan natin sana pwede. Ayun, yung mga motor. Sa shortcut din sila oh. Kasama yung jeep. So makikishortcut din tayo. Pero tingin ko tama naman sa mapa eh. Ayun oh, dito naman sa mapa. Sinusundan ko na si Google Maps. Traffic, sobrang traffic. Pwede tayo. Kaliwa, kaliwa na tayo. Ayan. Ah, okay. Tawag pala sa kalsada na to, Lubiran Street. Santa Mesa pa rin. Saka, al pagkakaalam ko, pagtawid ng tulay ng tulay na to, boundary na to ng Mandaluyong saka Maynila. So, Mandaluyong na ata to, alam ko. Tatandaan ko to, nadaan ko na to before. Ayan, oh. Ayan. Tignan mo mga kapadyak ko, yung Skyway sa may taas. Traffic din. Kasi dito sa kinalalagyan ko, traffic din. Tapos pa sa taas, traffic. Ang oras kaya tayo makakarating ng Rockwell. Ayun, Oh, traffic ko. So yun, sa wakas. Meron na ulit tayo, tagal. Grabe. So, ito pala kinalalagyan ko. Hindi pa pala sa Mandaluyong, Maynila pa rin pala to. So, feeling ko, Santa Ana. Kasi kanina nakita ko yung Panaderos yun. Yung pakaliwa, yung crossing. Yung New Panaderos pala, yun yung papuntang Pedro Gil pag kumanan. Nandiyan, six eleven. Nandito na tayo sa Mandaluyong. Barangay Agripan. Nakita ko na yung marker, nasa Mandaluyong na tayo. Ito na ito mga kapatid. So, di ko sure kung ilang kilometer pa. Ayaw ilabas ni Google Maps yung distance kung ilang kilometer pa aabuti bago tayo makarating ng Rockwell, eh, sa Estrella Bridge. So, yung mapa niya, ano pala, biglaan lang itong plano ko. So, galing pa ako ng trabaho. Kaya, kaya, ano, kaya naisip ko, ngayon na lang, ngayon natin puntahan to. Sayang naman eh. Saka total, wala naman tayong rides eh. Saka, ensayo na rin to kahit papaano. Ayun, may Circle Circle na nga. Ayan na. Alam ko na to mga kapadyak. So, ang tawag pala dito sa dinadaanan ko is Boni Avenue. So, pag diniretso mo itong Boni Avenue, EDSA na. Pero meron pa yan eh. Paglagpas mo ng EDSA. Kalimutan ko, kalimutan ko anong tawag doon. Pero, di pa, saka di ko pa nadadaanan yun eh. Yung diretso na itong Boni, pinakadulo. Hanggang EDSA lang ako eh.
Ayan na, dito na tayo sa may Silo Circle. Picture muna ako. So, yun mga padyak, nakapagpa-picture na tayo. Parang uh, palatandaan na. <laughs> So, tuloy na tayo. Hanapin na natin yung ruta papuntang ano, papuntang Estrella sa may Rockwell. Ito na. Ayun. So, mayroon tayong lilikuan sa kanan, pero hindi dyan. Doon pa sa kabila. Ayun na mga kapadyak! Ayun na, kita ko na. So, malapit na. So, ano pala ito mga padyak? Barangay Plainview sa Mandaluyong. Hindi ko ito alam pero sinusunod ko na lang si Google Maps. Bahala na. So, konting kembot na lang ito mga padyak. Makakarating na tayo. So, abangan na lang. Tingnan lang natin. Medyo matraffic pa dito. Grabe, kung kailan malapit na, traffic pa rin. Pero, konting kembot na lang to. Makakarating din tayo. Ayun! Woohoo! Ang ganda mga kapadyak! <laughs> Ang ganda! Ang ganda! Yay! Hey! Gagi! Ganda! Eh, ito, ito gusto ko. Wakas, napuntahan din. Mamaya, papwesto tayo. Pili ko bawal dito eh. Ahon nga lang. Ganda.
Ang problema ko mga kapadyak, paano ko dadaan? Ayun pala yung dapat, may mga tao dun. Mali tayo. So, alalay lang tayo. <laughs> Dahil one way tayo eh. Puntahan natin yung parang ano na yun. Ay, may mga dumadaan na tao sa taas. Akyatin natin. Baka akay yung akay. Siguro akay bike tayo. Okay, buhat. Buhat bike ata tayo dito. Alalay lang. Akay nga tayo mga kapadyak. Akay, buhat bike. Buhat bike pala di ako. Iba kasi yung akay sa buhat. Ganda na. Gagi mga kapadyak, ang ganda. Hanap tayo spot sa maganda magpicture. Ha? Grabe, bigat. Hirap ha. Ganda pa ito mga kapadyak. Ganda. Ganda. Promise. Saka ang dami tao dito.
Yun, mga kapadyak. So, ang ganda dito. Puntahan nyo to, promise. Ano, ang ganda. Gagi. Hindi ako magsasawang sabihin sa inyo napakaganda. Dahil totoo naman talaga napakaganda dito sa lugar nito. Tignan mo. Nakita, nakikita ko lang to sa Facebook eh, mga kapadyak. Sa mga nagpo-post. Saka sa mga nagbablog sa YouTube. So, kaya gusto ko din puntahan. Kaya gusto ko rin i-document to. So tayo, ayoko na mag, ayoko na magbuhat ng bike. Babalik tayo dun sa kanina.
Uy, ano
So yun mga kapadyak, tapos na tayo pumunta sa Rockwell. So uuwi na tayo. Hanap-hanapin na lang natin yung dadaanan natin kasi di pa natin alam to eh. Nakalimutan ko na ito pero nadaanan ko na to before. So i-google, i-google map na lang natin. Uuwi na tayo. Since nandito na rin naman ako, daan ako na kaya yung Circuit Makati. Gusto ko na rin puntahan yun na, na, nakabike. Napuntahan ko na yun pero di nakabike. Minsan doon kami na nagpapawag sa trabaho.
Yun, ang ganda dito. Di ko alam kung saan pumunta si Kevin yun eh. Si The Gravel Rides. Shout out sa'yo, The Gravel Rides, Kevin Laneta. Napunta na ako dito sa Rockwell. Napanood ko sa vlog mo to. Kaya pinuntahan ko na rin. Ah, dito ata sa loob siguro nito. Pero, wag na. Tara. Doon muna tayo. Pero ang target lang naman talaga natin yung tulay na yun eh. Sa may, sa may Estrella, sa may Rockwell. Punta tayo sa Circuit Makati. Tapos, uwi na tayo after na. Grabe, pati ba naman dito sa papuntang papuntang ay, ano, Circuit Makati. Traffic dun. Tama pala mga padyak, uh, six fifty-five na ng gabi. So, mag-aalas siyete na. So, nandito tayo sa Makati, sa may Rockwell Drive. Papunta tayo ng Circuit Makati. Tapos after that, uwi na tayo. So, lumiko pala tayo mga kapadyak kanina. Buti na lang nakita ko sa Google Maps. Kasi muntik na tayong dumiretso eh. Kumanan tayo kanina. So, ngayon, tinuturo ni Google Maps, kaliwa. Tama ba? Okay.
Ayan na, ayan na yung Circuit Makati, ayan yung Ayala Mall. Ito tayo. Ah, Ayan na. Ayan na sa Circuit Makati. Na tayo sa Globe Circuit Event Grounds dito sa Circuit Makati. Ito. Dito yung ano eh, nag-concert dati. Yung dun sa year-end party namin sa trabaho namin. Dito ginanap yun. So, pag wala pala, ano ba yan? Ay, hindi, may iba pala to. So, dun pa pala. Yung, yung pinaka, ano, kung saan nagko-concert yung mga banda. Yung mga sikat na banda, ayan, yung mga sikat na artista, ganyan. Dito, naalala ko ito natatanda. Ayun, ito. Ito. Ito yung mga padyak. Ganda dito. Ano pala to? Football pala to. Ayun, oh. Yung mga bata, oh.
So yun mga kapadyak. So wala na, malalobat na tayo. twelve percent na lang yung battery natin. So bali time check, seven oh eight ng gabi. Nakaka sixteen kilometer na tayo mula hanggang doon sa trabaho natin sa may Bayan Del hanggang dito sa Circuit Makati. Kasama na din yung ano, yung pagpunta natin dun sa Estrella sa may Circuit, sa may sa may Rockwell. So hanggang dito na lang po yung vlog natin. So paalam mga kapadyak. So sana subscribe nyo ang aking channel at ibang mga social media account like mga Facebook, Instagram, TikTok, pati yung Strava ko. So pati yung YouTube ko, comment ano na rin, paki-subscribe na rin, saka like nyo yung video na to, then comment na lang po kayo, tapos kung may tanong kayo. So hanggang dito na lang.